Guys, so, yung iba dyan, walang nag-comment. eh. Sa girls naman tayo ngayon. Ang gusto ko ay 18 trainer. Dito tayo pinakalikot Guys, kasi mag-comment kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sakto. Ayan. Kasi yung iba kasi hindi nagko-comment dito ay... Ayan. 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 Ito yung nako. Eh. Ayan. Ayan. Okay. ganda Dapat dito. Ah. Uh, Kasi ayaw nyo mag-comment guys. Mag-comment kayo. use Garden lang. Kayo. Pangalan use Garden lang. Kayo mukha nyo so, dyan. Madami tayo 24. Madami po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, Ayan. So, kwarto naman. Si ayaw nyo mag-comment ito ay million. No. Ah, 6. 1 2 3 4 5 6. Ay, ito na. Bye-bye, guys!